Grabe yung hagupit ni habagat, oy. Kumalma ka na. Grabe ka naman. Maawa ka naman sa mga tao. Grabe oh. Pag uh, kuwan yan ha, uh, mas malakas pag uh, unos. Di lang tayo makakuha ng video pag uh, may unos dahil wala. Uh, zero visibility pag uh, may unos na talaga. Ito yung normal niya halos, oh. Ayan, uh, pagkatapos ng mga unos, uh, ganito, uh, medyo wala na yung alon. Pero yung hangin, nandyan pa rin yung regular na ihip ng habagat. Ayan. No? Nangingitim paligid. Ayan, uh, magplotting tayo kung saan tayo pwedeng mag-shelter. Sa tagpong ito, uh, medyo nakakausad-usad tayo ng kaunti dahil wala yung mga unos, no? Halos thirty minutes lang pagitan. Unos na naman. Yan yung hila nating barge, oh. Yan, halos naka-eskwala, no? Saka padpad, oh. Kaya halos di tayo makausad, no? Natutuwa na tayo pag tumakbo tayo ng uno dahil ang takbo natin ay nasa zero point five hanggang zero point eight lang. Grabing hagupit ni habagat. Grabe ka naman. Maawa ka naman sa mga tao. Sus. Baha na yung kwan, mga lugar-lugar. Tapos kami rito di makausad. Ayan o. Padpad na. Di na kami makaabante. Pero sige, tuloy-tuloy lang. Total, uh, papunta naman tayo na sa shelter, shelter area. So sana makarating tayo ng shelter, shelter area na medyo maliwanag-liwanag pa. No? Yan oh. Pero sige lang. Dahan-dahan ang pag-usad. Minsan umaatras, minsan umaabante naman.
So walang tigil talaga si Habagat, no? Walang tigil talaga. Grabe talaga ang hagupit ni Habagat. Yan. Umuusad naman tayo pero ang bagal. Tapos may pagkakataon pa na umaatras. Pero sige lang, makakarating din tayo sa taguan. Yan, uh, pagsamantalahan natin na medyo kumalma siya ng kaunti. Makakausad tayo. Ang pinakamataas nating usad is zero point eight lang dahil napakalakas talaga ng hangin, lalo pag uh, nag-unos na. Importante, uh, tuloy-tuloy lang umaandar yung makina. Mahirap pag ang makina pumalya. May warship sa di kalayuan. Ayan oh, uh, baliwala lang sa kanya oh. Good morning. Yan, awa ng Diyos. Nandito na tayo ngayon sa Carmen Tablas. Nakasecured na tayo. Marami rin palang nagtatago dito, no? Di lang tayo ang tinamaan ng hagupit ni Habagat sa bagay. Alangan man ano sila, uh, exempted, no? Eh, halos buong bansa natin ang tinatamaan ngayon ng habagat. Pero pasok pa rin yung gulong. Dahil yung unit natin pinaliguan ng tubig alat. Ayan, nagsilabasan yung mga kalawang. Ayan, tulo-tulo yung mga kalawang. Pero uh, medyo di na maalon-alon dito dahil napaikutan tayo ng matataas na mga bundok dito sa Carmen Tablas. Dito lang tayo magpalipas ng kwan, uh, habagat. Ayan o, labasan yung mga kalawang, kalaglagan yung mga gulong ha. Sabagay, malapit ng dry dock season ng ating mga unit, kaya makalawang siya. Uh, six months na lang siguro, dry dock na ito. Yung mga kalawang nagsilabasan. Sa ano kasi abot yung alon dyan eh, abot yung alon. Kaya nangyari, kulay puti, ayan. Kailangan linisin yan. Dito na kami. Nakaligtas din kami doon sa hagupit ni Habagat. Kahit nakatago na kami dito sa loob ng Carmen Tablas, ayan, may ano pa rin, may mga gulong pa rin.
Ano Mindoro? Yan si Charlie Mike, si Chief Pete, oh. Si Chief Pete hindi kinabahan eh. Matibay dibdib to galing sa Tawagan sa pamilya mo, sabihin mo, okay na kami, nakatago na. Okay na kami. Okay na kami dito. <laughs> Marami rin nakatago dito. Oh. Sila nakatago na sila, medyo malaki-laki. Kami pa kayo maliliit-liit. Oh. Ayan, oh. Oh. Yan, mga tanker, mga kapwa din namin, paak, mga katulad din namin towing vessel nandito. Mga L C Ts. Doon, natakpan ng barge ko. Kape-kape na tayo, hindi kagaya ng una. Tumba yung kape. Pag nagkape ka, may uh, hilamos mo yung kape. Diba? Ay, ano lang muna tayo, uh, pala, palipas lang muna tayo ng habagat. Ang inaalala lang namin kahapon, marami kaming inaalala. Pag napadpad kami, doon kami pupulutin sa may parting Masbate, parting Burias Island, o kaya Marinduque.